Hilig din ba ngatngatin ng baby mo ang mga cellphone o kaya naman ang remote, mare? Ito na yung sagot dyan. Ang tagal ko na nga gustong bilhin to kay Aya dahil nga every time na gagamitin ko yung cellphone ko ay nakikipag-agawan siya. Kaya naman finally, dumating na itong in-order kong cellphone para sa kanya.
Opo.
Opo, cellphone. iPhone sixteen nga to mga mare eh.
Uy, char lang.
Kidding aside mga mare, alam nyo ba na wala mang one hundred pesos ito?
To.
Opo, napakamura at napakasulit pa. Educational toy na rin nga ito dahil isa sa mga features niya ay may sounds na mga animals, numbers, at marami pang iba.
Silicone din pala yung mga design niya sa taas, kaya naman pwedeng gawin ding teether ni baby. Battery operated nga pala ito mga mare at dalawang triple A battery ang kailangan.
Hindi siya kasama kapag bibilhin mo pero mura lang naman yung mga battery, mare. Sa punto nga to, hirap na hirap akong alisin yung screw sa takip ng battery dahil nga hindi ka size ng screw yung screwdriver na gamit ko.
O yan, buri mo yan eh.
Buti na lang talaga unti-unti ko naaalis yung screw nung aliugse ako niya talaga inidyo. Eh finally, naalis ko na nga siya. Dahil nga wala kaming extra battery, kaya naman kinuha ko muna tong battery sa remote ng T V namin.
Pag
Paglagay ko nga ng mga battery ay agad siyang nag-open, kaya naman katuwa ko. Sa punto nga to, hindi ko alam kung si Aya ba ang mas nag-e-enjoy o ako. Huy mare, hindi para sa'yo yan, para sa anak mo yan. Iba rin palang color na available pero yellow ang pinili ko para unisex at magamit pa nga ng anak kong lalaki. Huy, hindi ngayon. Narinig ko na rin pala sa inyo yung mga iilang sounds niya. Oh, hindi ko na nga paparinig lahat sa inyo yung ibang sounds para naman ma-curious kayo at bumili kayo. Char. Isa lang talaga yung iniisip ko ngayon. Huwag lang talagang tutunog tong mag-isa ng madaling araw mga mare dahil hindi ko panghihinayangan ng eighty-eight pesos. Oh, alam nyo na ha, check the yellow basket or the comment section to order. Bye!